Welcome back mga Ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny, at magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Ito po yung pinaka-latest trending po. Nakakagulat po dahil GMA Network ginamit na naman po sila Menggay, si Alden at si Congressman Arjo. Mainit po kasi ito eh. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, ang website po, kumbaga may kanya-kanya pong taktika yan. Para ma-promote mo yung mga artista mo, para pag-usapan yung mga artista mo, kailangan mong dumikit sa pinag-uusapan. Di po ba? Yung mga photos po na pinakita natin, ito po yung sinasabi ko, lahat to hawig ni Alden Richards. Yung katawan, di po ba? Na inedit lang po talaga, tinanggal yung ulo. Real talk to mga Ka-AlDub. Eh syempre, pinagpiestahan nga po ng mga netizen. Tapos eto na naman po ang GMA Network. Kasi kinu-question dito si Menggay kung bakit daw po hindi nagre-react sa mga sinasabi ng mga AlDub. Kaya yung AlDub daw po ay nagiging delulo o lalong namamayagpag dahil hindi nga po raw binabasag. Sabi ko nga po sa inyo, eh bakit nga po ba hindi ito o hinahayaan lang ni Menggay? Kasi alam niya po yung totoo. Alam po ni Maine Faulkerson kung sino nga po ba talaga ang nagsasabi ng totoo o nagsasabi ng fake news. Paano babasagin ni Maine yun? Eh halata naman po. Kaya nga po niya ina-update yan eh. Kasi alam niya matalino ang AlDub. Alam niya na unang-una hindi talaga si Congressman Arjo yon. Pangalawa, alam niya na marami makikisawsaw. Alam niya pagpepiestahan to sa social media na pabor na pabor po sa kanila. Hindi po ba? Pabor na pabor din to sa EAT. Di po ba? Real talk mga Ka-AlDub. Kaya nga po sinasabi ko to eh. Kaya nga po may mga ganap, may mga update na ganito. Depende na lang yan sa mga taong magre-react at magkokomento. Sabi ko nga po sa inyo dito po sa channel ni Mr. Destiny, kung ano lang po yung latest, kung ano lang po yung trending, dun lang po tayo. Di po ba? Huwag po kayong maniniwala sa mga sinasabi, komento, di po ba, lalong-lalo na nga po sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook. Di po ba? Alam nyo naman po na pagdating dito sa channel ni Mr. Destiny, maraming nagre-react eh. Maraming nagko-komento, maraming nagsasabi ng ganito ganyan. Ako, move on ka na Mr. Destiny. Tapos na yung boxing. Kumbaga, may nanalo na, may ganito na, may ganun pa, di po ba? Kaya dun sa mga nagsasabi na, nako, walang katotohanan yung sinasabi ni Mr. Destiny, ito na lang po yung ebidensya at resibo eh. Di po ba? GMA Network na yan, di po ba? Kung titignan nyo, wala po miski isa dyang artista ang kumbaga papakinabangan. Papabor nga ito sa EAT. Pero bakit nga po ba ginagawa ng GMA? Bakit ito pinag-uusapan ng GMA Network? Siyempre mga KaAlDub, sabi ko nga po sa inyo, pamparami kasi ng views. Di po ba? Talagang ginagamit nila yung AlDub. Kaya nga po sasabihin nila, wala ng AlDub. Eh bakit po ginagamit? Di po ba? Alam naman po natin at hindi naman lingid sa inyong kaalaman na kukonti lang po yung Armin. Mabibilang nyo lang po yung Armin. Real talk to mga KaAlDub. O tapos sasabihin nila, naku, kaya lang nila pinupost yan para puntahan yung link o yung website ng GMA kasi wala, hindi na nga daw mabenta, wala nang nagbabasa, ayaw tangkilikin ng mga netizen. O, gumagawa ng paraan, parang yung news ko. Tapos Abante News, pep.ph, Philippine Star Ngayon, di po ba? Nakita niyo po ba yung mga posts? Talagang kapag ka kasi pinag-usapan siya, naging trending, umaayon talaga tong GMA, you know? Talagang tuso po siya. Kaya lang siyempre binabati ko si Menggay, bakit daw po hindi nagre-react, bakit daw po hindi niya binabasag ang AlDub, bakit pinababayaan niya lang mamayagpag ang AlDub, dapat daw po binibigyan niya ng aksyon, di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, yung ganyan po sila. Ganyan po sila kadesperado. Gusto nila mag-react pa si Menggay, gusto nila si Menggay yung babasag sa AlDub. And simula't simula pa lang po, hindi na binasag ni Menggay ang AlDub eh. Pansin nyo? Sinasabi ko lang po yung katotohanan, ha? Sinasabi ko lang po ito sa mga taong dumadaan at bumibisita sa channel natin. Alam nyo naman po, pagdating sa mga bagay, sa mga punto na ina-update natin, mapapaisip naman po kayo eh. Hindi po ba? Alam nyo po mga KaAlDub, sa dami ng mga nababalitaan ko, nababasa ko, napapakinggan ko sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook, ramdam mo eh. Ramdam mo yung mga presensya po nila. Ramdam mo yung pagkakainis po nila sa AlDubnation. Halatang halata naman po na pinupush po nila si Menggay na magalit sa AlDubnation. Pinupush nila para kumbaga tuluyang saktan muli nila Menggay at Alden ang mga mamis, mga titas, mga senyor. Yun po talaga yung kahinaan. Yun po talaga yung masasabi natin na talagang iiyak yung mga mamis, mga titas, mga senyor kapag nanggagaling po sa bibig ni Menggay. Totoo yan mga KaAlDub kasi marami nagre-react sa akin. Alam niyo na mga panahon na nagsalita po si Menggay patungkol po sa interview ni Ogie Diaz, maraming umiyak, marami nag-comment sa atin, Mr. Destiny, ano na nangyari? Tapos ang dami ko na nababasa sa Twitter, sa Instagram na hindi nga po talaga maganda. Pati sa Facebook na hinati na nila si Alden, kumbaga parang Kumbaga kung ang daming mga komento, masasakit, maanghang, di po ba galing sa ilang ALDUB Nation. Kaya nga po sabi ko sa inyo, ito lang yung gagawin nilang paraan para nga po magmistulang galit, di po ba, ang ALDUB kay Menggay. Pero sabi ko nga po sa inyo, buti na lang hindi yon ginagawa ni Menggay kahit marami nagpupuspo sa kanya, marami mga insulto na sinasabi ni Menggay, magsalita ka naman, hinahayaan mo lang yung ALDUB kaya lalong lumalaki yung ulo eh. Hinahayaan mo lang para kang si Alden. Si Alden Richards naman, imbis na sabihan niya yung mga mamis, mga titas, mga senyor, papaasahin niya pa ng husto, sasabihin niya pa na magantay lang kayo, baka dumating yung time, tapos gusto pang gumawa ng pelikula nila ni Menggay, puro paasa. Sabi ko nga po sa inyo, yan yung tipong galit na galit. Hindi po ba? Gaya nga na si, eto nga po sabi ko sa inyo, itong GMA Network, bakit hindi nila mabatikos? Oh, hindi nila mapagsabihan. Pero kung titignan nyo, totoo naman po yung sinasabi ko eh. Saan po kayo makakita na hindi naman nila to artista? Hindi nila talent si Menggay. Binasag sila ni Menggay. Yung interview ni Menggay kay Boy Abunda na dapat na set up na, na dapat natapos na, binaliwala ni Menggay. Alam naman natin na malapit si Menggay kay Boy Abunda ng mga panahong nasa ABS-CBN pa to. Nagkaroon ng interview sa Isa Pa With Feelings. Oh. Pero ngayon, itsapwera kay Menggay. Kumbaga talagang inisnab ni Menggay ang GMA at hindi talaga siya nagpa-interview kay Boy Abunda. Kahit sa isa sa 10 si Menggay sa pinili talaga na mauna ni Boy Abunda. Well, may kanya-kanya tayong opinion at pananaw. Hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded ALDUB Nation na nagmamahal po kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.